So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba gumawa ng bagong GCash account ngayong 2025. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Una guys, no, sa GCash, pwede kang gumawa ng bagong GCash account hanggang 5 beses kung sakaling kailangan mo ng bagong GCash number na gagamitin sa GCash or kung sakaling nakalimutan mo yung unang GCash number mo. Ngayon, pumunta na tayo sa proseso kung paano nga ba gumawa ng bagong GCash account. So ayun guys, no, para makagawa ng bagong GCash account, ayan, pag open nyo ng GCash, click nyo lang yung dalawang arrow na yan. Kapag ka na-click nyo na yon, ito ngayon yung lalabas, click mo lang yung proceed sa baba. Ngayon kapag ka na-click mo na yung proceed, ito ngayon yung lalabas. Sa part na yan, dyan mo ilalagay yung bagong number mo na i-register sa GCash. Kapag ka na-input mo na ngayon yung number, click mo lang yung next sa baba. Ngayon, ito ngayon yung lalabas, verify with text message. Dapat makareceive kayo ng authentication code via text message galing GCash. Bali yan nga pala yung example ng authentication code, no, na marireceive nyo galing GCash. Ayan, ngayon sa part na yan, dyan mo ilalagay ngayon yung authentication code na na-receive mo galing GCash. After nun, ito ngayon yung lalabas, what would you like to do with your account today? Ayan, bali click mo lang yung new account. Ngayon kapag ka na-click mo yung new account, ito ngayon yung lalabas, tell us about yourself. Ayan, bali dito mo ilalagay yung birthday mo, tapos may tanong dyan, are you a Filipino? Ayan, sa part ng birthday, click mo lang yung calendar logo sa gilid. Kapag ka-click mo yun, ito ngayon yung lalabas, bali isi-select mo lang yung birth date mo. Ayan, tapos click mo lang yung OK. Ngayon kapag ka na-select mo na yung birthday mo, after nun, ang next naman, are you a Filipino? Click mo lang yung yes. Tapos after nun, click mo lang yung confirm sa baba. And after nun, ito ngayon yung lalabas, tell us something about yourself. Ayan, dito mo ilalagay yung personal information mo. Ayan, yung first name, middle name. Ayan, kapag wala kang middle name, click mo lang yung I do not have a middle name. Tapos after nun, last name. Ayan. Tapos yung birth date, automatic naman na meron ng details. Bale example lang yung details na yan para meron kayong idea. Ayan, after ng birth date, ang next doon, email. Ayan, dapat yung gagamitin yung email yung na-open nyo. Ayan, yung alam nyo yung password. Ayan, after nun, nationality. Ayan, Filipino. Next is main source of funds. Ayan, pipili lang kayo dyan kung ano ba yung main source of funds nyo. Ayan, for example, salary.
Ayan. Then yung current address. Sa current address, dyan mo ilalagay yung province, ayan, or kung saan kayong area. Ayan, for example, Metro Manila. Then next is city, municipality. Ayan, example, City of Makati. Ayan, then yung barangay. Ayan, Sembo. Bali, meron namang drop down dyan, no? Bali, pipili lang kayo. After ng barangay, yung zip code. Ayan, yung zip code, automatic naman na nalalagyan na ng details. After ng zip code, yung house number and street address. Ayan. Example lang yung details na yan para meron kayong idea. Tapos sa part ng permanent address, kung parehas lang naman yung address dun sa current address, ayan, click mo lang yung box na may nakalagay na same as current address. Ayan, para automatic na na malagyan yung details sa baba. Ayan, so hindi mo na siya kailangan isa-isahin or ulitin pa. Ngayon, kapag nakapaglagay na kayo ng details ng address nyo, sa may baba nun, click nyo lang yung next. Ngayon, after nun, ito ngayon yung lalabas, review your information. Ayan, bali double check nyo lang yung details kung tama ba at kompleto. Yung personal information nyo, yung current address, tapos permanent address. Ayan, kapag ka na-double check nyo na yung details sa may bandang baba nun, click nyo lang yung confirm. Ngayon, after nun, ito ngayon yung lalabas, set MPIN. Ayan, nakalagay dyan, your MPIN is your password to GCash. Never share your MPIN with anyone. Ayan, so dapat tandaan nyo yung MPIN na ilalagay nyo. Ayan, mas maganda isulat nyo at huwag nyo rin i-share kasi yun yung magiging password nyo kapag i-open nyo na or magla-login kayo sa GCash. Ayan, sa may part ng enter a 4-digit MPIN, ayan, dyan kayo ngayon maglalagay ng MPIN nyo. Ayan. Ngayon, sa may bandang baba nun, nakalagay dyan, confirm MPIN. Bali, uulitin nyo lang yung MPIN na nilagay nyo. Ngayon, kapag ka nakapaglagay na kayo ng 4-digit MPIN, ayan, make sure na dapat tandaan nyo yun. Ayan, sa may bandang baba, nakalagay dyan, I agree to the terms and conditions. Ayan, i-click nyo lang yung box na yan. Tapos, click nyo lang yung confirm. After nun, makaka-receive kayo ng text message galing GCash. Ayan, nakalagay dyan, thank you for registering to GCash. Ayan, now you can buy load, pay bills, send money, and purchase online with GCash. Ayan, ibig sabihin, nakapag-register na tayo ng panibagong number sa GCash. Ngayon, after mo makareceive ng text message galing GCash na ikaw ay nakapag-register na, sa GCash app mo, ito ngayon yung lalabas. Kailangan mong i-register yung phone mo. Ayan, nakalagay dyan, kung ito ang phone na gusto mong i-register, tumuloy. Kung hindi naman, mag-login gamit ang phone na gustong gamitin. Ayan. So, kailangan natin i-register yung phone na gagamitin natin doon sa GCash app natin. Ayan. Ngayon, click lang natin yung yes, register this phone.
Ngayon kapag click mo yung yes, register this phone, makaka-receive ka ulit ng text message galing GCash na merong authentication code. Ayan, bali yan yung example ng text message na marireceive mo. Bali sa part na yan, dyan mo ilalagay ngayon yung authentication code na na-receive mo via text message galing GCash. Ayan, ngayon kapag ka na-input mo na ngayon yung authentication code, click mo lang yung submit sa baba. Tapos, ito ngayon yung lalabas. Ayan, congratulations, account secure ka na. Ayan, ibig sabihin na register mo na ngayon yung phone mo sa GCash. Ngayon, sa may bandang baba, click mo lang yung go to dashboard. Ngayon, kapag click mo ngayon yung go to dashboard, ito ngayon yung lalabas. Ayan, scroll down mo lang. Ngayon, kapag scroll down mo siya, makikita mo yung go to dashboard. So, click lang natin yung go to dashboard. Ngayon, mapupunta ka ngayon sa pinaka-home ng GCash. Ayan, ito yung dashboard nila. Ayan, ibig sabihin, nakapag-register ka na talaga o nakagawa ka na ulit ng bagong GCash account sa GCash. So, ganun lang guys, kadali gumawa ng bagong GCash account.
Oo nga pala guys, no, kapag ka natapos ka nang gumawa ng bagong GCash account, kapag ka nag-login ka ulit, kailangan mong mag-take ng selfie, no, for security purposes. At oo nga pala guys, no, ito nga pala yung mga dapat tandaan, no, after mong gumawa ng bagong GCash account. Una guys, no, syempre dapat wag mong kalimutan yung MPIN mo or yung password mo sa GCash. Kasi yun yung kailangan para makapag-login ka sa GCash. And tapos guys, gumamit kayo ng active email. Ayan, yung email na na-open nyo, yung email na alam nyo yung password kasi si GCash usually nagsisend yan via email ng confirmation message at ng receipt. Ayan, nung receipt ng transaction. So, kailangan meron kayong active email na na-open nyo, no? Yung alam nyo yung password. Ayan, maaari mo rin kasing magamit yung email na yon kung sakaling mag-change password ka sa GCash. At kapag gumawa ka ng bagong GCash account, kailangan pa rin i-verify yon. So mas maganda, no, na yung ID na gagamitin mo ay kaparehas yung address na ginamit mo nung ikaw ay nag-register sa GCash. Ayan, para mas mabilis yung pag-verify. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video susunod para rin sa atin. So dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.